Araw-araw ako kumakapit kay Divine eh.
Yan, Divine Mercy lang talaga, no?
Siya lang lagi kausap ko.
Pag-asa natin.
Huwag lang sana ako magkakasakit. Bigyan pa niya ako ng ekstrang lakas.
Mm, mahalaga po yun. Mm.
Kasi ako lang kumikilos eh.
Biyayang Bigas on Wheels.
Magandang araw ulit sa inyo mga kapatid. Nandito tayo ngayon sa Queen's Row pa rin sa patuloy nating paghahatid ng konting biyaya, ano, sa ating mga kapatid na nangangailangan. At sa araw na ito, sama natin si Kuya Dodong at si uh, Ate Eden. No? Ay sila po ay mag-asawa at may konting nangyari kay Kuya Dodong, ano, na sana ipagdasal nating lahat na tuloy-tuloy na na gumaling para naman nang sa ganun ay tuloy-tuloy na makapaghanap buhay para sa kinabukasan ng kanilang uh, dalawang anak. So bagamat may nakukuhang tulong mula sa ating pamahalaan, yung four piece, konting uh, hanap buhay din si Ate Eden, pero iba pa rin, no? Si Kuya Dodong ay bumalik na yung kanyang lakas para at least sila mag-asawa na twelve years na na nagmamahalan, nagmamahalan talaga, no? Si Kuya hindi pa masyado malinaw magsalita. Taon na po ba?
One year.
Saan kayo kumukuha ng gamot? Sa barangay lang, sa health center natin?
Minsan kasi wala ding stock eh.
<clears throat> Wala ring stock.
Ako lang bumibili.
Mga magkano naman yung gamot niya kada
Isang pad yan, fifty pesos.
one five isang buwan?
Opo.
Yun ang kailangan niya para sa gamot. Eh, may pagkain pa. Opo, ano, pagkain yung apat, ano?
Kain pa. Opo.
Mahina na yung isang daan para sa inyo sa maghapon. Ano po?
Maliit na yun. Yun ang pinaka-minimum. <laughs>
Pinaka-minimum na yun, no? Tubig kuryente pa.
Yun na nga eh. Na-stock na yung mga bills namin. <laughs>
Hmm, so normally, magkano po yung inong kuryente ninyo?
Yung kuryente namin, asa palagay ko, mga eight hundred.
eight hundred. O, kasi konti lang naman ang...
Ang malaki yung tubig.
Ah, malaki ang tubig.
Oo.
Bakit po?
Malaki ang minimum nila eh.
Ah, may minimum.
Mataas, oh, by minimum eh.
Ilang uh, cubic meter yung minimum?
Minsan, gagamit kami ng eight cubic, seven, seventy-five per cubic.
seventy-five. Mahal po yun ah. seventy-five per cubic.
seventy-five, oh.
Medyo mahal po yun. Ano, ano ba to?
Mahal nga.
Private? Hindi po to Maynilad or ano?
Hindi, hindi pa Maynilad to.
Hindi pa Maynilad. Ah, kaya medyo mahal.
Oo. Oo. Yan, naipon lang yung bill.
Ah,
Naintindihan naman siguro ng asosasyon.
oo. Buti na lang, hindi kayo naungupahan dito, ano?
Oo, libre ang bahay.
Ma- malaking bagay yung hindi kayo naungupahan.
Kung nangupahan pa, wala na. Kinakain namin.
Wala na talaga, oo.
Oo.
Bukod doon sa pagsa-sideline nyo na may alaga kayo natin sundo, wala na iba na pumapasok, yun na lang talaga.
Wala na, yan lang.
Samantalang si Kuya nung malakas pa, kumikita to ng mga mahigit sampung libo isang buwan.
May kita, ele- electrician yan eh.
Kaya nga, oo, malaki.
Tubero, electrician. Kaya niyang dalhin yung dalawa.
All around, ano?
Oh.
Yun ang nawala sa inyo, ano? Sabay-sabay nating ipanalangin si Kuya na lumakas na. So, paano nyo dinadala tong ganitong pagsubok sa pamilya nyo, Ate Eden? Medyo mabigat, ha? Hindi biro, di ba? So alam natin yun, mahirap talaga. Hindi napaghandaan, di ba po, no?
Araw-araw ako kumakapit kay Divine eh.
Yan, Divine Mercy lang talaga, no?
Siya lang lagi kausap ko.
Pag-asa natin.
Huwag lang sana ako magkakasakit. Bigyan pa niya ako ng ekstrang lakas.
Mm, mahalaga po yun. Mm.
Kasi ako lang kumikilos eh.
So kay Divine Mercy talaga tayo kakapit. Yun ang pinakamagandang pwede natin gawin. Sa bagat, yung iba, no, hindi nila maintindihan yung pinagdadaanan nyo, pero si Lord, no, eh, alam na alam yung uh, pinagdadaanan nyo, alam uh, kung anong uh, kailangan yung tulong. So tayo naman, na sa maliit nating kaparaanan, sana makatulong itong uh, ibibigay natin sa inyo, no? Uh, konting tulong din yung sa gamot ni Kuya, no? Eh, tingnan natin, no? Kung may uh, ano ba yung gamot niya, kung may mahingi tayong tulong para at least makabawas man lang, ano? Ilalapit natin yan sa mga kapatid natin sa na pwede, no, na may koneksyon, na pwede makatulong sa atin. Dadalhin na lang dito, no? Hingin na lang namin sa inyo mamaya yung ano ko, ano man yung uh, iniinom niyang gamot. Doon man lang, no, makatulong tayo, ilalapit natin yan, ano, para na sa ganun maibsan man lang, no, yung uh, paghihirap na dinadanas ngayon ng uh, buong pamilya. So maraming salamat sa pagpapaunlak, sala- maraming salamat sa pagpapatuloy kahit na medyo mabigat, no, yung pinagdadaanan ay tama yung desisyon na kumapit pa rin kay Divine Mercy. So, araw-araw naman kayo nagcha-chaplet, di ba po, no? Ito po yung uh, ano natin, no? Biyayang bigas natin. So, uh, ayan po, alam naman natin to, kay Divine Mercy naman to galing. Ah, ito, meron ka na, pandagdag, no?
Ayun, thank you.
May image pa na Divine Mercy, ayan, no? Yung frame natin. Ito, mer meron ka na nito. At konting pagsasalu-saluhan nyo, although alam ko nananghalian na kayo, di ba, no? Nananghalian na po ba kayo? O amin na lang to, hindi na namin bibigay sa inyo to.
Tapos na. <laughs>
<laughs> So, para po sa inyo. Okay po. Ayan. Okay. So, ano niyo pong masasabi niyo kay Divine Mercy?
Walang katapusang pasalamat ang inaalay ko kay Divine.
Mm.
Lalo na sa blessings na to, laking tulong to sa amin.
So, sige. Thank you. Eden, ha. Dodong, ha. Sige. Maraming salamat. Yeah. Thank you, ha. Pagaling ka, ha. Okay. Thank you. God bless. God bless.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.